Mahalaga ang kalusugan para sa mga pulis, lalo pat maituturing silang tagapagbantay at tagapagtanggol ng mga mamamayan. Kaya't isa ang kanilang Body Mass Index o B M I sa mahigpit na binabantayan ng Baguio City Police Office. Ang Body Mass Index ay ang body fat base sa kanilang tangkad at timbang.
Mahirap talaga kasi we tend to stress eat, stress, do stress eating. Lalo na pag nasa-skip namin yung meals. After skipping the meal, ma napaparami yung kain namin. But then, you know, um, you have to um, bantayan mo din yung kinakain mo. Especially for me na pag dire-diretso yung work, um, pagkakain kami, minimake sure ko na hindi ko kakainin yung complete meal. Like, hindi ko, hindi ako magpo-full rice.
Mula kahapon May thirteen hanggang June thirteen, limampung mga pulis ng Baguio City ang sasailalim sa Balik-Alindog Program. Dito kinakailangan nilang magbawas ng sobrang timbang.
So only while yung Balik-Alindog program natin last year is successful because uh, of the one hundred uh, personnel involved na nagkaroon ng fitness challenge, uh, uh, out of one hundred, may twenty-two, uh, pumasa yung uh, seventy-eight. So twenty-two ang nag-retake ulit ngayon. So we find uh, yung success rate is about uh, uh, seventy-eight percent.
Kinakatuwa ko dito kasi is uh, yung personal willingness nila to undergo, yung hindi sila napipilitan. So yung yung they are honest to themselves na they have to undergo that without the pressure or yung parang porke it is an instruction or order from the uh, city director for them to undergo, but andon yung willingness nila.
Pagkatapos ng isang buwan ay muli silang kukunan ng B M I. Dagdag pa niya, hindi naman daw makakaapekto sa pagtupad ng mga personnel sa kanilang gampanin ang hindi pagsali ng ibang personnel sa aktibidad.
Uh, it's up to them kasi yun nga, busy-busy yung uh, mga busy pa rin yung mga pulis natin. So, so kung sino lang yung available, sila lang maglalaro. So everyone will participate. Uh, regardless kung marunong ka or may alam ka sa sa basketball halimbawa, kailangan aralin mo para makapag-participate ka. So it is not a competitive one, it's only for fun.
Motibasyon lamang daw ito para sa mga personnel ng Baguio City Police Office na panatilihin ang kanilang malusog na pangangatawan para sa mas mainam at mas epektibong paghahatid ng kalidad na serbisyo para sa komunidad. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.